Ako si Fidel, isang ordinaryong empleyado na pabalik ng probinsya para dumalo sa kasal ng aking pinsan. Matagal ang biyahe at gaya ng dati, nagdesisyon akong sumakay ng pampublikong bus para makatipid. Ilang oras na ang nakalipas mula nang umalis kami sa terminal at ramdam na ramdam ko ang gutom at pagod.
Oh, stop over muna tayo sa mga gustong kumain dyan.
Sigaw ng driver habang pinapabagal ang takbo ng bus. Isa-isa nang bumaba ang mga pasahero. Nakaramdam din ako ng gutom, kaya sumabay na rin ako. Ang lugar na aming tinigilan ay nasa gitna ng kawalan. Madilim, tahimik, at tila bihirang dinaraanan. Nakita ko ang isang maliit na mamihan sa gilid ng kalsada. Hindi ito kapansin-pansin noong una, pero mukhang marami ang kumakain doon. Pumasok ako at agad na bumati sa tindera. Isang babaeng may medyo malusog na pangatawan at pawis ang noo.
Manang, isa nga pong mami.
Sandali lang ho, sir. Tapusin ko lang po yung mga nauna. Isusunod ko na po kayo. Sagot niya habang abala sa paghahain ng sabaw mula sa isang malaking kaldero. Ang lalaki namang kasama niya ay tahimik na nagluluto. Mukhang sanay na sanay na sila sa trabaho. Habang naghihintay, inilibot ko ang aking paningin. Maliit lang ang pwesto ng mamihan. May tatlong lamesa at isang mahabang bangkong gawa sa tabla na posibleng kasya ang lima hanggang anim na tao. May bentilador sa isang sulok. Halatang matagal nang hindi nalilinis dahil puno na ito ng alikabok. Ang ilaw sa mamihan ay mapusyaw na nagbibigay ng kakaibang pakiramdam sa paligid.
Ang init ngayon sa Pilipinas, no? Kahit gabi na, mainit pa din.
Tanong ko sa isang lalaking kasabay kong naghihintay.
Ah, oo. Pero heto tayo, kahit mainit, hindi nawawala ang mami at kape.
Bahagya akong nagulat dahil malalim ang kanyang boses. Parang may bigat ang bawat salita. Ang kanyang ngiti sa malapitan ay tila pilit at malamig. Napansin ko ding masyado siyang maputla.
Pagkalipas ng ilang minuto, inilapag ng tindera ang aking order. Napanganga ako sa laki ng tasa at sa dami ng serving. Ang bango ng sabaw at nag-uumapaw ito sa mga lamang loob na parang espesyal ang pagkakaluto.
Manang, ang dami naman nito. Sigurado po ba kayo hindi kayo lugi?
Ah, hindi naman, sir. Ang mahalaga, bumalik ang mga customer dahil nasarapan sila. Hindi na bali konti ang kita. <laughs> Sagot niya sabay tawa. Ang kanyang tawa ay malakas. Parang tumatama na sa tenga ko. Hindi ko na pinatagal pa ang sandali. Sa bawat subo, ramdam ko ang linamnam ng sabaw at lambot ng noodles. Napaka-perpekto ng lasa. Parang dinagdagan ng sangkap na hindi ko matukoy. Natapos ko ang malaking tasa sa loob lamang ng ilang minuto.
Manang, isa pa nga po.
Masarap ano, sir? Sabi ko naman sa'yo, hindi ka magsisisi. Tugon niya habang inaayos ang panibagong order ko. Habang hinihintay ang pangalawang serving, napansin ko ang kakaibang tingin ng ilang mga kasabay kong kumakain. Ang isa sa kanila ay nakatitig sa akin. Ang kanyang mga mata ay tila malabo. Napansin kong hindi gumagalaw ang kanyang kamay na nakahawak sa kutsara. Ang iba naman ay tila tahimik na nagbubulungan. Pero hindi ko marinig ang kanilang sinasabi. Bigla akong nakaramdam ng bahagyang paglamig sa likod ng aking batok. Iniwasan kong mag-isip ng masama. Nang dumating ang pangalawang serving, sinubukan kong baliwalain ang kakaibang tingin ng mga tao sa paligid at nag-focus lamang sa aking pagkain. Mabilis kong naubos ang pangalawang tasa at agad na akong sinabihan ng konduktor na kailangan ng bumalik na sa bus. Pagbalik sa biyahe, napansin kong patay na ang ilaw sa loob ng bus at tulog na ang karamihan. Tahimik ang paligid, maliban sa mahihinang patak ng ulan sa bubong. Napansin ko rin ang driver na panay ang sulyap sa rearview mirror. Parang may tinitignan sa likod. Habang ako'y nakapikit, nanaginip ako ng kakaiba. Sa aking panaginip, nasa mamihan pa rin ako, pero walang ibang tao. Naririnig ko ang tunog ng kutsara at kaldero, pero wala akong makitang nagluluto o kumakain.
Nang lumapit ako sa counter, nakita ko ang tasa ng mami, puno ng dugo. Sa aking pagkagulat, napatingin ako sa paligid. Biglang nandoon na ang mga tao sa mamihan. Lahat sila ay nakatingin sa akin. Ang kanilang mga bibig ay may bahid na ng dugo. Nagsimula silang magsalita ng sabay-sabay. Ngunit wala akong maintindihan sa kanilang sinasabi. Bigla ako nagising sa yugyog ng konduktor.
Boss, gising na. Andito na ho tayo. Ah, ano nangyari? Napasarap ata tulog mo, boss.
Habang pababa ng bus, naramdaman ko ang pagbigat ng aking tiyan. Parang may gumagalaw sa loob. Naglakad ako papunta sa bahay. Pero habang papalapit, napansin kong medyo kakaiba ang paligid. Parang masyadong tahimik at wala ni isang tao sa kalsada. Sa pagpasok ko ng bahay, nakaramdam ako ng hilo. Umupo ako sa sofa, pero nang isara ko ang aking mga mata, bumalik sa akin ang panaginip. Pero mas malinaw na ito ngayon. Ang mamihan, ang sabaw, at ang mga taong kumakain doon. Lahat sila nakatingin sa akin. Nakangiti ng malawak, at ang kanilang mga mata ay blangko. Napatingin ako sa sahig ng mamihan. May mga nakapatong doon. Mga buto ng tao. Bigla ako nagising sa aking panaginip nang may kumatok sa pinto. Tumayo ako para buksan yon. Nakita ko ang tindera mula sa mamihan. Nakangiti pa rin at may hawak na tasa ng mami. Masarap ba, sir? Tanong niya. Napaatras ako, pero bago ko pa maisara ang pinto, naramdaman ko ang malamig na hangin sa aking likod. Bumaling ako at naroon ang lalaki nagluluto sa mamihan. Hawak ang isang malaking kutsilyo. Sa kanyang bibig ay may bahid ng dugo at ang kanyang mga mata ay malamlam pero nakatitig ng diretso sa akin. Hindi ko na alam ang sumunod. Ang tanging narinig ko lang ay ang tunog ng kutsilyo na bumabaon sa sahig, ang malakas na tibok ng puso ko at ang bulong sa aking tenga. Huwag kang mag-alala, sir. Hindi ka namin pababayaan. Habang nanginginig sa takot, biglang nagdilim ang paligid. Nagising ako sa aking kama, pawisan at hinahabol ang aking hininga. Pero sa mesa malapit sa akin, naroon ang tasa ng mami. Ang sabaw nito'y umiikot at sa ilalim ng liwanag, nakita ko ang isang piraso ng daliri.
Mahilig ka rin bang humigop ng sabaw ng mami? Sana ay nagustuhan niyo ang maiksing kwentong tampok namin ngayong araw. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa iba pang mga kwento. Kung bago ka sa aming channel, maaari niyong balikan ang ating mga series at iba pang uploads. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat.